For today's video mga mare, ito nga pala ang eksena namin kaninang umaga. Dahil nga araw ng Lunes mga mare, at araw nga rin talaga ng pasukan. At ayan nga pala ang anak ko si Justin mga mare, kita nyo naman ang kupad-kupad naman talagang kumilos. At pinapatayo na nga siya dyan ang kuya niya mga mare, magmemedyas kasi ang kuya niya. At pinapaligpit na nga rin yung higaan mga mare, kita nyo naman ang tagal bago tumayo. Tinatawanan nga lang siya dyan ng kuya niya mga mare. At kita nyo naman, at pinaligpit ko na nga ang kumot at sabi ko pati nga yung higaan niya. Maliit lang din kasi mga mare itong bahay namin, kaya dyan na lang talaga sila sa sala nga natutulog. At si tatay naman nga mga mare dyan nga sa sopa. At yung panganay ko naman mga mare dyan nga katabi nga rin ng biyanan ko. At yung isang anak ko nga rin mga mare na si Monmon ay dyan nga rin natabi at nasiksik nga rin kay tatay. Pag umaga kasi mga mare, ganyan talaga ang eksena namin mga mare. At si tatay nga at gusto pa nga magpahinga, wala na nga rin magawa, tatayo na nga lang din talaga. Si tatay din kasi mga mare ang naglalabas nga ng iba namin mga paninda. At pagkatapos kasi mga mare mag-asikaso ng mga bata na yan at ihahatid na nga yan ng aking asawa. Dahil mga mare pagkatapos nga nila ihatid at ako naman nga ang ihahatid ng aking asawa. Kaya malaking tulong talaga mga mare ang aming kulong-kulong dahil nagiging service nga ng mga anak ko at service ko na nga rin. At ayan na nga mga mare, pinaligpit ko na nga sa panganay ko ang hinigaan nga nila. At sabi ko na apak-apakan na nga at iligpit na nga nila. Mayroon kasing higaan talaga mga mare sa kwarto, double deck. Kaso lang mga mare, hindi naman nga sila kasya. Dahil nga sa bilis nga ng panahon mga mare, kita nyo naman mga binata ng aking mga anak. At hindi na nga sila mga mare nagkasya sa ginawa nga ng double deck ng aking asawa. Kaya mga mare, dito na nga lang talaga sila sa sala nga natulog. Dahil nga ilan din nga silang natutulog mga mare, tatlo din yan silang malalaki na nga. Baba kasi ng double deck mga mare, ang katabi ko nga mga mare, ang anak ko nga bunso at yung anak nga naming babae. At pinapagitnaan nga namin dalawang mag-asawa ang dalawang bata. Kaya yan mga mare, at maliit nga lang talaga ang bahay namin at magulo nga talaga. Lalo na nga ngayon mga mare, mas malalaki pa nga sa akin ang aking mga anak. At bago nga ako dyan mag-asikaso sa aking sarili mga mare, aayusin ko nga muna mga mare ang mga bag dyan sa gilid. At syempre nga yung mga hinubaran nga ng mga damit ng aking mga anak. Sa araw-araw kasi ng buhay ko mga mare, trabaho at ito nga ang aking ginagawa tuwing umaga. At pagkagaling naman sa trabaho mga mare, syempre nagbabantay din muna nga ako ng aming tindahan. At minsan nga mga mare, yung ibang ang gawain hindi ko na nga magawa dahil kailangan ko nga rin magmadali para nga makapasok nga rin ako ng maaga. Mahirap kasi mga mare pagpabagal-bagal at malilate nga talaga ako. Tulad nga niyan mga mare, tinahanap ko na nga yung kanilang mga hinubad na damit at kung saan-saan lang naman talaga nilagay. At ayan na nga ang anak ko si Justin mga mare, kita nyo naman napakatangkad na sa akin yan. Laging takot sa kamera pag binibidyuhan ko nga.
At nakuha ko na nga mga mare yung kanilang pinaghubaran. At syempre ililigpit ko nga muna at syempre para mabawas-bawasan nga ang gulo ng bahay nga namin. Kung saan-saan lang kasi mga mare nilalagay ng mga anak ko ang kanilang pinaghubaran. Sinasabihan ko naman yan mga mare na ilagay nga sa basket yung mga hinubaran nga nila. Para nga mga mare hindi nga rin mahirapan ang aking asawa hagilapin yung mga maruruming damit. Pag ako talaga mga mare nandito sa bahay, stress talaga ako sa aking mga anak. Dahil nga masyadong mga pasaway talaga. At nahikab pa nga ako dyan mga mare, antok pa nga talaga ako. Syempre mga mare, nakakapagod din naman ang aking trabaho. 7:30 na kasi ako nakakauwi mga mare, lalo na ako may OT nga. At nakita ko pa nga mga mare yung bag ko nga at nakabalot pa nga dun sa parcel, sa plastic. Ibinalot nga dun ng aking bunso mga mare. Kung ano-ano lang talaga naiisipan ng bunso ko mga mare. Kaya yung ibang mga gamit mga mare, pag hinanap nga hindi nga makita. Kasi nga mga mare, pinaglalaruan nga ng aking anak tulad na nga lang ng susi. Hinanap nga namin ng bongga-bongga mga mare, hindi talaga namin makita. Yung mamukat-mukat ko mga mare, kinabukasan at nakita ko nga sa bag nga. Doon nga pala nilagay ng aking bunso at buti na lang nasilip ko nga. At aalis na nga pala mga bata mga mare, bibigyan ko na nga sila ng kanilang baon. Tag 50 lang naman mga mare ang binibigay ko nga sa aking mga anak dahil hinahatid naman sila ng kanilang papa at half day lang naman sila sa school. At pag uwi naman mga mare, dito naman na nga sila nakain kaya wala naman na silang problemahin at minsan nga yung baon nga nila ay uwi pa nga rin nila. At syempre nga mga mare, kailangan nga rin talaga namin magtipid. Syempre sa dami nga namin mga mare at sa tindahan nga lang kami lahat kumukuha ng aming gastusin sa araw-araw. Lagi ko naman sinasabi ng aking mga anak mga mare, kailangan nga namin magtipid dahil nga sa dami nga namin mga gastusin sa araw-araw. At sa awa naman ng Diyos mga mare, marunong din naman makaintindi ang aking mga anak kahit mga makukulit yan. So hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. Bye!